Nakakita ka na ba ng aswang sa Amerika? Isang gabi lang, tahimik ang probinsya. Pero may gumagapang sa bubong, may matang nakamasid sa dilim. At ang matandang kapitbahay, may tinatagong madilim na sikreto. Gusto mong malaman kung anong nangyari sa kanya? Pakinggan mo to hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe kung may tapang kang marinig ang katotohanan. Hindi ko makakalimutan ang gabing yon. Yung hangin na parang may dalang bulong ng mga patay. At yung amoy ng lupa na bagong hinukay kahit walang libingan sa paligid. Lumaki ako sa isang maliit na probinsya sa labas ng California. Isang komunidad ng mga Pilipino at immigrants na nagtatrabaho sa mga taniman. Tahimik, simple, pero may mga gabi na parang may mga matang nakamasid sa dilim. Isang gabi, habang pauwi ako galing trabaho, napansin kong walang tao sa daan kahit alas 7 lang ng gabi. Ang mga ilaw sa poste mahina, at ang mga aso, tahimik. Walang tahol, walang galaw, parang may hinihintay. Pagdaan ko sa lumang bahay ni Mang Tano, narinig ko ang tunog ng kuko na kumakaluskos sa bubong. Hindi pusa, hindi rin ibon. Kakaiba, parang tao na gumagapang. Pinilit kong huwag pansinin. Pero nang bigla kong marinig ang tunog ng pagaspas na malalaking pakpak, napatras ako. Sa gilid ng aking mata, may aninong mabilis na dumaan, mahaba ang buhok, maputla ang balat. "Nakakita ka rin ba nun?" Bulong ng kapitbahay kong si Aling May na biglang lumitaw sa likod ko. Halos mapasigaw ako. "Aling May, ano yon?" Hindi siya sumagot. Tumingin lang siya sa langit. "Hindi lahat ng nilalang dito ay tao, hijo," sabi niya, sabay tingin sa mga punong kawayan sa dulo ng kalsada. Kinabukasan, may balita. Nawawala si Ate Lorna, isang kasamahan namin sa bukid. Walang bakas ng dugo. Pero may nakita silang mga yapak sa bubong ng bahay niya. At mga markang parang kuko ng hayop. Mula noon, walang gustong lumabas ng bahay kapag sumapit ang alas 10 ng gabi. Ngunit isang gabi, habang nagbabantay ako sa bintana, narinig ko na naman ang pagaspas. Mas malakas. Mas malapit. Sa gilid ng dilim, may nakita akong hugis babae na nakabitin sa puno ng mangga. Mahaba ang buhok. Nakangisi. At may mga mata na kulay dilaw. Dahan-dahan siyang bumaling sa direksyon ko. At doon ko napagtanto. Hindi siya tao. Hindi rin hayop. Isa siyang nilalang na gutom. At ako ang tinitingnan niya. Tumakbo ako palabas, dala ang flashlight. Pero pagdating ko sa kalsada, walang tao. Tahimik ang lahat. Hangin lang ang maririnig. Hanggang sa may likuran ko, may boses na malamig na bumulong. "Huli ka na." Napalingon ako agad. Pero wala akong nakita. Ang ilaw ng flashlight ko nagfo-flicker. Parang may gustong gatayin ang liwanag. Dahan-dahan kong inikot ang paligid. Bawat hakbang ramdam ko ang bigat ng lupa. Parang may nakabaon sa ilalim. Narinig ko ulit ang pagaspas. Ngayon, mas malapit. Sa taas ko na mismo. Itinaas ko ang flashlight. At doon ko siya nakita. Nakasabit sa sanga ng puno.
Nakabaliktad. Nakanganga. At lumalabas ang dila na mahaba, parang ahas. Nakita kong may tumutulong dugo mula sa bibig niya. Bumagsak sa lupa. Tapos may narinig akong iyak ng sanggol. Pero wala namang bata sa paligid. "Hindi mo dapat to nakikita." Boses ng babae, malalim, parang may dalawang tono. Napaluhod ako sa takot. Hindi ko alam kung tatakbo ako o sisigaw. Pero bago pa ako makagalaw, may kumapit sa balikat ko. Malamig, mabigat, parang bakal. Paglingon ko, si Aling May. Pero iba ang itsura niya. Maputla. Namumula ang mga mata. At nakangiti siya ng pilit. "Sumunod ka sa akin, Hijo," sabi niya. "Alam ko kung paano mo siya maliligtas." Maliligtas? Sino? Tanong ko, nanginginig. "Yung sanggol na naririnig mo," sagot niya. "Hindi pa siya patay, pero malapit na." Dinala niya ako sa dulo ng taniman. Sa lumang kubo na halos gumuho na sa kalumaan. Sa loob, may kabaong na gawa sa kahoy ng kawayan. "Bakit may kabaong dito, Aling May?" "Hindi kabaong yan, Hijo," sagot niya. "Taguan yan, pero ngayon, baka libingan na." Bago ko pa siya masundan sa tanong, may malakas na sigaw mula sa labas. Isang tinig na parang babae pero hindi tao. "Emmy!" Ang mga ilaw sa paligid biglang pumutok. Ang hangin naging mabigat. At sa may pinto ng kubo, may aninong dahan-dahang lumalapit. May pakpak. May kuko. At amoy ng dugo na halos sumakal sa hangin. Ang lupa umuga. At nang mag-angat ako ng tingin, nakita kong nasa bubong na siya. Ngumisi. At may sinabi siyang hindi ko makakalimutan. "Bata mo pala to, May." Tumigil ang oras. Ramdam ko ang malamig na hangin na parang humahaplos sa balat ko. Pero bawat hinga ko mabigat. Parang may nakadagan sa dibdib ko. Si Aling May hindi gumalaw. Nakatitig lang siya sa nilalang na nasa bubong. Ang mga mata niya naglalaban sa dilaw na mga mata ng aswang. "Hindi mo siya makukuha," mahina niyang sabi. Pero ang boses niya nanginginig. Ngumisi ang aswang. Bumaba siya mula sa bubong. Ang mga kuko niya dumulas sa kahoy. Parang nag-iwan na marka ng apoy. "Hindi mo pwedeng itago ang isang tulad niya," ang sabi ng nilalang. Habang papalapit. Isang paa, isang hakbang. Tila walang ingay kahit dumadasdos sa lupa. Tumingin siya sa akin. Diretso sa mga mata ko. Para akong nawala sa sarili. Ang paligid lumabo. Ang mga tunog ng kuliglig biglang tumigil. May mga larawan sa isip ko, mabilis, parang panaginip. Isang babae na buntis, umiyak sa ilalim ng ulan. Si Aling May, nakayuko sa kabaong. At isang sanggol na umiyak sa loob ng madilim na silid. "May," mahina kong sabi, ano tong ibig niyang sabihin? Pero bago siya makasagot, Biglang sumigaw ang aswang. Isang matinis na tunog na parang sabay na iyak ng hayop at tao. Tumakip ako sa tenga. Pero naramdaman kong bumagsak si May sa lupa. Nanginginig ang katawan niya. At mula sa bibig niya, may lumalabas na itim na usok. Na parang humihinga. Ang nilalang lumapit sa kanya, hinawakan ang mukha niya, at bumulong. "Matagal na kitang hinahanap, kapatid." Napatigil ako. Kapatid." Ngumiti si May. "Hindi ko na siya mapigilan, Hijo." At bago ko pa maintindihan, ang mga mata niya pumikit. At ang katawan niya unti-unting naging abo. Ang aswang tumingin sa akin. At sa unang pagkakataon, nakita kong may luha siya. "Hindi mo dapat nakita to," sabi niya. "Pero ngayon alam mo na kung sino ka." Naglakad siya palapit. Habang ako'y umatras. Hanggang sa tumama ako sa dingding ng kubo. Ramdam ko ang tibok ng puso ko. Mabilis, magulo. "Bakit ako?" tanong ko. Ngumiti siya na mahina. "Kasi dugo mo rin ang tumatakbo sa amin." Bago ko pa siya masundan sa tanong, nawala siya. Parang usok na tinangay ng hangin. Tahimik. Walang naiwan kundi abo. At ang tunog na malayong iyak ng sanggol na unti-unting nawawala sa dilim. Sa lupa, isang patak ng dugo ang kumislap sa liwanag ng buwan. At nang lumapit ako, gumalaw ito. Parang buhay. Tumingin ako sa langit. At doon ko nakita. Sa malayo, isang pares ng dilaw na mata na muling bumalik sa ulap. Huminga ako ng malalim, pero parang walang hangin na pumapasok. Tahimik ang paligid, ang taniman, ang mga bahay, pati ang mga aso, wala na ring tunog. Tanging ihip ng hangin lang, at ang amoy ng sinunog na lupa. Lumuhod ako sa harap ng abo ni Aling May. Dahan-dahan kong kinuha ang maliit na kwintas na naiwan sa lupa, may lumang agimat, yari sa bakal at buto. Naramdaman kong mainit ito, parang may buhay pa. "Salamat, Aling May," mahina kong sabi. Hindi ko man lubos maintindihan ang lahat, pero alam kong sinakripisyo niya ang sarili niya para maputol ang sumpa. Sa kalangitan, dahan-dahang lumiwanag ang buwan. Ang kulay dilaw nitong liwanag ay naging maputi, malambot. Parang sinag ng kapatawaran. Lumakad ako pauwi, hawak ang agimat. Sa bawat hakbang, naririnig ko pa rin ang mga boses sa hangin. Mahihinang bulong ng mga nilalang na dati nakatago sa dilim. Pero ngayong gabi, parang tahimik na silang lahat. Pagdating ko sa bahay, isinabit ko ang agimat sa pinto. At bago ako pumikit, narinig ko ang huling bulong ni May. "Hindi lahat ng kadiliman ay masama, Hijo. Minsan, doon mo lang mahahanap ang liwanag." Pumikit ako. At sa unang pagkakataon matapos ang gabing iyon, nakaramdam ako ng kapayapaan. Ngunit sa malayo, sa dulo ng taniman, may kumislap na dalawang dilaw na mata. Nakatingin pa rin.